Alam mo ba, may isang nilalang sa dagat na halos hindi pa nakikita ng tao ng malapitan? Isang higanteng anino sa kailaliman na dati akala ay alamat lang, ang giant squid. Ang giant squid ay kayang lumaki hanggang higit labintatlong metro ang haba, kasinlaki ng bus. Nabubuhay ito sa libo-libong metro sa ilalim ng dagat, kung saan wala ng liwanag ang nakakarating. Para mabuhay sa dilim, meron itong dambuhalang mata, pinakamalaki sa kaharian ng hayop, kasing laki ng plato, para masagap ang kahit kaunting sinag o anino ng kalaban. Kapag hinahabol, naglalabas ito ng tinta at mabilis na umiikot gamit ang kanyang malalakas na galamay na may mga suction cups na may matatalim na ngipin sa gilid. Ang nakakamangha pa, bihira itong mahuli o makita ng tao dahil nananatili ito sa mga lugar na hindi kayang abutin ng karaniwang submarine. Kaya halos lahat ng kwento tungkol dito galing sa mga sugatang balyena na nakikipaglaban dito sa kailaliman. Hanggang ngayon, kakaunti pa lang ang totoong video na nakuna ng giant squid. Pero isipin mo, habang nanonood ka ngayon, posible na may isang higanteng nilalang na ito, tahimik na dumadaan sa kailaliman at wala pang nakakakita.